Kasosyo kami din.
Kasosyo ka ba doon?
Kaya magkasosyo
Ah, doon mo, doon mo kami dadalhin?
Paalam mo lang sa manager.
Ah, ayan si manager. Ganito pala sa Hong Kong, guys. Ano, kailangan mong mag-train. Tapos, kailangan pag sumakay ka ng train, nagmamadali ka para di ka maiwan. First time kasi eh.
First time.
Chef ka? Chef siya, chef. Si manager, oh, sobrang sexy, oh. Shall we? Ang aming encouragement kapag kami ay... Wow! Thank you!
Tapos wala pala yung...
Buddha's birthday. See? So, nandito na kami sa first floor. Yan, sa mga gustong pumunta dito para magkaroon din kayo ng gathering. So, this is very simple. Uh, first floor kami ngayon. So, akyat ulit daw kami. Going to third floor.
So ngayon, pagdating namin ng third floor, need to going up pa rin. So, walang katapusang hagdan. Oo, nasa taas na tayo, guys. O yun, doon tayo nanggaling kanina, sa babang yun. So, paikot-ikot lang. Itong Dragon Center po ay madali lang siyang hanapin. So, I think we are going. <laughs> So, another escalator. So, ibig sabihin, going to sixth floor na kami, guys. So, yan. Kita natin kung gaano ito ka taas. So, doon tayo nagsimula kanina sa stoplight. Ayan. Ito na po yung Sham Shui Po. At,
One eternity later.
ah, dito na. Ace Barbecue. twelve, number twenty-six at mag-start na kami ng twelve thirty. Pasensya na kayo guys kasi may exam sila bukas. Sobrang seryoso. Tapos yung ibang mga estudyante yan, wala lang.
<laughs> No, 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 no.
Oh, chat-chat lang. Wala silang pakialam sa exam.
<laughs>
Pero yung mga nandito, oh, yan, seryoso yan. May scholar dito.
Ito siya may ano, yung may, may ka-meeting siya mga V I Ps.
Biya.
Para sa for, for mga orders.
<laughs>
Ito naman is ay nag doing an inventory. Through online.
Ano naman yung sa'yo ginagawa mo?
Online inventory.
Ah, ito si manager, nag-search siya ng mga
Nag-isip pa siya kung ano lulutuin para bukas.
ito naman yung menu niya. Kaya yon.
I'm thinking for tomorrow dish. What I'm gonna cook?
What are you going to cook?
Noodles.
No, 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 no.
Inisip pa rin yung paano magluto ng noodles. Noodles lang pala. Talaga lang. Ayan, di ba? Napakano nila.
Ako po pala yung hello, ako na iniwan mo.
Nakarinig. Ha? Oo. Buti na lang. Kung tawag na ng Tapos papasok ka ng twelve thirty, wala.
Tayo.
One eternity later.
At pagkatapos nga ng isang oras na paghihintay, nakapasok din kami. Grabe, sobrang gutom. Pero tikman natin yung pagkain dito, guys. Ano ng food dito. Ayan. So, ito yung kanilang food here. You want to take it? Wala pang laman. Yeah, sure.
Salad.
Mm, hindi bubble. Salad siya. Pahingi nga ng isang chopstick para sa ano, serving spoon.
Tatapusin ko lang to, tapos magluto na kayo ng ano, para...
Okay lang, gulay lang. Anong meron dyan?
Ito na lang, ano, wala nang makalat dito.
Yan, enjoy your food for today. <laughs> Just enjoy. You have a birthday here.
Okay.
That's nice. Oh, you're not going to eat the pork?
No.
Just only chicken, beef. Yeah, enjoy your meal. Yes, here.
So tapos na yung aking pag-iikot, guys. So let's eat po muna tayo at habang tayo ay kumakain, please enjoy watching and thank you so much.
Anong pinagkaguluhan? <laughs>
Matcha, tsaka chocolate.
Yun pala yun. <laughs>
Mm.
So,
One eternity later.
Alright, at pagkatapos nga ng almost two hours, yan natapos din ang aming tanghalian. At dito nga po kami kumain sa Korean barbecue restaurant dito sa may uh, Sham Shui Po. At uh, sobrang sarap ng pagkain, na-enjoy naman, uh, sobrang busog. Uh, tumigas nga po yung tiyan ko dahil sa kabusugan ko. Actually, maliit lang talaga ako, konti lang ako kumain. Pero the time ay natikman ko naman lahat yung mga food dito at naghalo-halo ngayon sa tiyan ko. And also, syempre, I would like to thank sa lahat ng mga kasama natin, especially sa ating mga insanan dyan, uh, sa mga sister, kay, uh, I'm really enjoy your company, guys, and thank you so much, and hopefully na mayroon po tayong time next time. At uh, palabas po kami dito sa, uh, lumabas na po kami doon sa Golden ng uh, restaurant at nandito nga po kami sa labas at para daw kami ay maglakad-lakad at bumaba yung aming kinain. So tingnan natin guys yung aming nilalakaran dito at isa to sa mga pwede wholesale ng uh, Sham Shui Po na pwedeng bumili dito ng maramihan para ibenta sa Pilipinas o mga ukay-ukay na magaganda naman siya na pwedeng tawaran at uh, dalhin sa Pilipinas. So thank you so much and sa pagsama ninyo at hopefully na nag-enjoy kayo sa aming kakulitan dito. And yeah, see you soon, and please don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Thank you and God bless us all. Salamat sa inyong lahat.